Parang may espesyal na tao na unti-unti nang natutuklasan ang tunay na nangyayari sa kanyang puso, parang isang matapang na manglalakbay na pumapasok sa mga teritoryong hindi pa nararanasan. Ang taong ito, na dumaan na sa maraming karanasan, ay nagsisimulang maunawaan ang komplikasyon ng mga damdamin na nag-uugnay sa kanila. Ikaw ay isang taong nakakakita ng kagandahan sa mga maliit na bagay sa buhay at nagbabahagi ng pananaw na ito ng napakalakas na nakakahawa sa lahat sa paligid mo. Ngunit, mayroong isang taong nakatuon sa pagkakakilala sa iyo sa isang mas malalim na antas, isang taong nagnanais na unawain ang bawat bahagi ng iyong pagkatao kahit na ang mga itinatago mo at ipinapakita lamang sa mga tunay na mahalaga sa iyo. Ang taong ito ay nakamasid sa bawat kilos mo na may matinding interes, nagnanais na maunawaan ang iyong mga pangarap at plano mula sa mga di inaasahang pagkikita sa mga kaibigan hanggang sa mga masalimuot na pagdiriwang. At bagaman mayroong kaunting inggit kapag ikaw ay nagsasalita tungkol sa mga plano, hindi ito negatibo. Ito ay isang inggit na nagmumula sa pagmamahal, na nagmumula sa pangamba na baka hindi na siya ganap na kasali sa iyong buhay at sa hangaring maging bahagi ng bawat mahalagang sandali para sa iyo. Ang pag-ibig na iyong maibabahagi ng buong pusong sa kanya ay naging isang makapangyarihang puwersang nagbabago na iniwan ang isang hindi mabuburang marka sa kanyang buhay. Mula noong misteryosong sandali na nagtagpo ang kanilang mga mundo at nag-ugnay ang kanilang mga buhay, isang espesyal na koneksyon ang nabuo, isang koneksyong nagpukaw sa kanya ng malalim na pagnanais para sa isang mas malapit at makabuluhang uri ng pakikipagtalastasan sa iyo, isang bagay na labis na lumalampas sa mga karaniwang usapan sa araw-araw. Nagnanais siyang makipag-usap ng malalim tungkol sa mga karanasan ng tao, kung saan ang mga kaluluwa ay nagtatagpo at nagpapakilala sa isa't isa sa halos transcendental na antas, sa isang banal na espasyo kung saan madalas na hindi sapat ang mga salita upang hawakan ang kabuuan ng mga damdamin na nag-uugnay sa kanila. Ang ganitong pagnanais ay hindi lamang nauukol sa pagbabahagi ng mga saloobin at opinyon, kundi sa isang malalim na pagnanais na buksan ng lubos ang puso, magbahagi ng mga lihim na dating itinatago, mga takot na naglalaro sa dilim, at mga pangarap na kumikislap na may pangako ng isang pinagsasamang kinabukasan. Nagnanais siya na makilala ka sa lahat ng iyong mga larawan, masusing tuklasin ang bawat nuanse ng iyong pagkatao, at bawat bahagi ng iyong mga hangarin at pangarap. Ang ganitong pagnanais na pagbabahagi ay naging isang patuloy na bahagi ng inyong relasyon, isang matibay na panawagan para sa mas malaking kaharmonikan na tumutunog sa bawat pagkikita, bawat usapan, na nagpapalakas sa ugnayan sa pagitan niyo at nagtutulak sa inyong patungo sa isang kalapitan na bihirang maranasan. Ang paglalakbay na inyong pinagsaluhan hanggang ngayon ay nagbago ng inyong mga buhay sa mga paraan na wala sa inyong dalawa ang makapagpapredikto. Siya ngayon ay nasa isang panahon ng malaking pag-aasam, umaasang magkaroon ng mas malalim na uri ng pakikipagtalastasan sa iyo.
Mayroong sa loob niya ang isang mainit na pagnanasa, isang pangangailangan na marinig mula sa iyo ang mga salitang tumutunog na may parehong pagnanasa at kagitingan na nararamdaman niya. Para sa kanya, ito ay isang panahon ng malalim na pagbabago, parang siya ay malaya na sa mga emosyonal na pagkakatali na humadlang sa kanya sa pagpapahayag ng kanyang mga tunay at malalim na damdamin na naglimita sa kanyang kakayahan na bukasang lubos ang lahat ng nasa kanyang puso. Siya ngayon ay determinadong iwanan ang mga anino ng nakaraan, pumihit tungo sa isang hinaharap na puno ng pag-asa at determinasyon. Ang ideya ng isang bagong simula sa iyong tabi at ang kapayapaan na dala ng iyong presensya ay hindi mapigilan. Sa isang bukas at muling binuhay na puso, siya ay handang gawin ang unang hakbang, handang iwanan ang dangal na sa ilang pagkakataon ay naghiwalay sa kanila. Sa mga sandaling tila nagkukulang ang komunikasyon o kapag nararamdaman niyang ang isang distansya ay nagsisimulang maganyelo sa pagitan ninyo, siya ay bumabalot ng pangungulila na naglulubog sa kanya sa lungkot at nagpapalakas sa kanyang mga takot na tanggihan. Mayroon siyang malalim na kaalaman tungkol sa pinakamasidhing nais ng kanyang puso at may malinaw na paniniwala tungkol sa sino siya nais niyang itayo ang kinabukasan. Gayunpaman, patuloy siyang sinusundan ng anino ng pag-aalala, ang pangamba na baka ikaw, sa anumang dahilan, ay hindi pa handa sa emosyonal na yugto upang tanggapin at tanggapin ang mga pinakamalalim na pagbubunyag na handa siyang ibahagi. Ang pagkakabalisa na ito, habang dumadami, ay nagiging sanhi ng lumalakas na kaba sa loob niya, na pinapakilos ng matinding pagnanasa na marating ang isang mas malalim at mas totoo na antas ng koneksyon sa iyo. Kanya ngang pinapabagsak ang pangunawa na bawat sandali ay may hindi mabilang na halaga, at sa pakiramdam na ang panahon ay bumibilis na parang buhangin sa pagitan ng kanyang mga daliri na nagpapalakas sa kahalagahan ng pagpapalakas at paglalalim ng mga ugnayan na nag-uugnay sa kanila, bago ang pagkakataon ay mawala. Siya ay nagnanais ng isang kalapitan kung saan ang mga hadlang ay natutunaw at kung saan ang tunay na kahulugan ng bawat isa ay maaaring ibahagi ng walang halong pag-iwas, ngunit ang takot na baka hindi ka handa para sa ganitong antas ng pagiging malapit ay nagpapantig sa kanya, kahit na sa kanyang puso ay nararamdaman niya na bawat segundo ng paghihintay ay isang segundo na nawawala sa paghahanap ng kanilang parehong pangunawa. Bagaman maaaring tila siya ay may likas na pagmamay-ari, sa katunayan, siya ay binabagabag ng malalim na kawalang katiyakan na nakatago sa mga sulok dilim ng kanyang isipan. Nagnanais siyang maging pangunahing prioridad sa iyong mundo, naghahanap ng pansin na eksklusibo para sa kanya lamang. Para sa iyo, ang mga sandaling ibinahagi ay maaaring tila nagpapaulit-ulit lamang ng mga nakaraang siklo, ngunit para sa kanya, bawat segundo na magkasama ay isang mahalagang pagkakataon upang buhayin muli ang pag-ibig na kanilang ibinabahagi at simulan ang isang bagong kwento kasama, puno ng pagbabago at pag-asa. Mayroong isang misteryosong koneksyon sa pagitan niyo, isang matinding at malalim na ugnayan na nagpapatibay sa inyong pagkakasama ng di maipaliwanag.
Ang koneksyong ito ay nananatili, nananatiling matibay kahit na ang pisikal na distansya ay nagtatangkang magpakita. Sa kabila ng mga pagkakamali na maaaring gawin ng parehong tao at ng mga alternatibong ruta na maaaring tahakin ng kanilang mga paglalakbay, nananatiling matibay ang lakas ng koneksyong ito, hinarap ang mga pagsubok at mga hamon na nagmumula, ipinapakita ang katatagan ng relasyon na kanilang binuo. Siya ngayon ay nasa isang punto ng pagbabago, handa at buong loob na sumakay sa isang paglalakbay ng paglago at pag-unlad kasama ka. Kinikilala niya ang pangangailangan na iwanan ang mga kawalang katiyakan na nagpigil sa kanya na magpatuloy, pumipili ng isang mas maturong diskarte sa kanyang relasyon. Ang pagtitiwala sa sarili at pag-unlad na ito ay bunga ng malalim na pagmamahal na kanyang nararamdaman para sa iyo, isang pagmamahal na naghahanap na lampas sa agarang kasiyahan, na naglalayon sa isang patuloy na pag-unlad na nakikinabang sa pareho sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang kwentong pag-ibig na inyong binubuo, nakatanim sa mga karanasan at alaala na ibinahagi niyo, ay may potensyal na hindi lamang magpatuloy kundi pati na rin na magtagumpay sa paglipas ng panahon. Ang koneksyong mayroon kayo ay maaaring ihambing sa pundasyon ng isang matibay na istruktura na kayang magtanggol hindi lamang sa mga hangin kundi pati na rin sa mga pinakamatinding bagyo. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na sa kabila ng pagkakaroon ng malalim at makahulugang koneksyon, kayo ay, sa una at huling, mga individual na may sariling ilaw, pagnanasa, at mga pangarap. Ang pagkilala sa individualidad sa loob ng isang binahaging pangako ay ang magbibigay sa relasyon ng mas maraming kaligayahan at kasiyahan, nagbibigay daan sa bawat isa upang lumago hindi lamang bilang bahagi ng isang magkasama, kundi bilang isang natatanging tao, may sariling mga pangarap at layunin na dapat tuparin. Ang esensya ng pag-ibig na inyong pinagsasaluhan, napagtanto na ito ay lumalampas sa simpleng pagtutugma ng dalawang individual. Hindi lamang kayo mga individual na nagkakumpleto sa isa't isa, magkasama, bumubuo kayo ng isang sinergiya na katulad ng pagkakaganap, parang bawat isa ay ang nawawalang piraso sa buhay ng isa't isa. Ang pagkakakonekta na ito ay lumilikha ng isang kakaibang estetika at pag-andar, kung saan ang kagandahan ay matatagpuan hindi lamang sa harmonya ng paningin, kundi pati na rin sa lalim ng inyong pagkakasama. Ang pag-ibig sa pagitan niyo ay maihahalintulad sa isang maingat na orkestradong sayaw, kung saan bawat galaw, bawat tingin, at bawat hipo ay mga gawa ng pagpapatibay ng malalim at hindi matitinag na ugnayan na umiiral. Ang mga pagsasamang ito, bagaman maaaring dumaan sa mga mapanganib na karagatan, kung saan ang mga pagkakamali ay nakipag-ugnayan sa mga tagumpay, ay nakabatay sa di magugulang na kagustuhan ng pareho na kunin ang aral mula sa bawat karanasan, na nagbabago ng mga hadlang sa mga pagkakataon ng paglaki.
Ang ganitong dinamika ay lumalampas sa pangkaraniwan na bumubuo bilang isang patuloy na ebolusyonaryong proseso. Ang bawat hamon na hinaharap hindi lamang ang nagtitiis, kundi pati na rin ang nagpapatibay sa koneksyon na inyong pinagsasaluhan, nagiging tulay sa isang mas matibay na pagkakaisa. Sa mga sandaling ang mga hindi kaganapan ay maaaring madaling magdulot ng hidwaan, ang likas na reaksyon ay hindi paghuhusga, kundi ng isang malalim na pag-unawa at walang kondisyon na suporta. Kayo ay nagpapakasasa sa isang walang hanggang sayaw, lubos na may kamalayan na, bagamat may mga pagtitigil o mga hindi pagkakasundo sa mga hakbang, ang esensya ng musika na inyong binubuo ay walang hanggang, isang awit na sumasabay sa mga tono ng tunay na pag-ibig, pang-unawa, at pagiging magkatuwang. Ang malinaw na napapansin at parang mayroong kakilala sa mga hamong ito, parang dati nang dumaan sa mga mapanganib na dagat na ito. Gayunpaman, sa bawat pag-ikot na ginagawa ng buhay, mas nagmumurang gising kayo, at mas maalam, armado ng mas malalim na pag-unawa sa isa't isa, at sa dinamika na inyong pinagsasaluhan. Ang pag-ibig sa pagitan niyo ay tulad ng isang carousel, palaging gumagalaw, buhay at puno ng sigla, kumakatawan sa patuloy na ebolusyon at paglaki na nagtatakda sa esensya ng inyong relasyon. Natural na sa gitna ng patuloy na siklo ng paglaki, magkaroon ng mga sandaling puno ng pag-aalinlangan, mga saglit kung saan maaaring isa o pareho sa inyo ay magtanong tungkol sa lakas at haba ng mga damdamin na inyong pinagsasaluhan. Gayunpaman, ang mga agam-agam na ito ay bahagi ng anumang relasyon na lumalim sa kahalintulad ng mga karanasan ng tao. Ang tunay na nag-uugnay sa pag-ibig na inyong nararanasan ay ang kakayahan na gawing positibo ang mga agam-agam na ito at gawing sandali ng pagsasang-ayon at pagpapanibago ng pangako na inaalagaan niyo para sa isa't isa. Hindi lang kayo sa isang romantikong paglalakbay, kundi sa isang landas ng emosyonal na paglaki, kung saan bawat tanong at pag-aalinlangan ay nagsisilbing pagpapatatag pa ng lalim ng samahan niyo. Ang kakayahang ito na tumingin sa kabila ng mga agam-agam, gamitin ang bawat tanong bilang isang hakbang upang maabot ang mas malalim na antas ng koneksyon at pangunawa, nagpapakita hindi lamang ng pag-ibig, kundi pati na rin ng kalakasan at kahusayan sa emosyonal na inyong pinagsaluhan. Sa halip na hayaang ang mga agam-agam ay humiwalay sa inyo, hinaharap niyo ang mga ito bilang mga pagkakataon upang patatagin ang inyong ugnayan, nagpapakita na ang tunay na pag-ibig ay hindi statiko, kundi isang patuloy na proseso ng pag-aaral, pag-aayos, at patuloy na paglaki. Sa bagong kabanatang ito na bumubukas sa harapan, ang komunikasyon ay lumilitaw hindi lamang bilang isang instrumento, kundi bilang ang pundasyong pangunahin na sumusuporta sa buong istruktura ng relasyon. Naririnig na ninyo ang hangganan ng isang makabuluhang pagbabago, handa nang lumubog sa mga antas ng kakaibang pagiging malapit at pagiging tapat na hindi pa naranasan. Ang pag-ibig na nag-uugnay sa inyo, ngayon ay lalo pang pinahuhusay ng kasarian at ng ebolusyon, ay handa na harapin ang anumang mga hamon sa hinaharap.
Ang interaksyon sa pagitan niyo ay naiiba, kung saan ang mga pangarap at mga layunin ay nagtatagpo at nagtutulungan, at ang bawat hakbang ay pinatatag ng di matutumbas na suporta ng bawat isa. Ang paglalakbay hanggang dito ay hindi madaling. Pareho kayong dumaan sa mga masusing aral na nangangailangan ng mga pagsasaayos at malalim na pag-unawa. Kinailangan niyang matuto na bitiwan ang kontrol, na tanggapin na hindi lahat ng aspeto ng buhay ay maaring kontrolado ng eksaktong. Ang pag-aaral na ito, bagamat kung minsan ay masakit, ay mahalaga para sa personal at relasyon na pag-unlad. Ikaw naman, tinanggap mo ang isang pangunahing aral tungkol sa tunay na pag-ibig. Ito ay hindi nakabatay sa kontrol o sa pagtatangka na hubugin ang kapareha, kundi sa pagtatayo ng matatag na pundasyon ng tiwala at respeto sa isa't isa. Tanggapin ng may pasasalamat ang mga biyaya na handog ng buhay at tandaan na ang tunay na pag-ibig ay isang patuloy na paglalakbay ng mga pagtuklas at pagkaunawa. Tulad ng isang emosyonal na sayaw na patuloy na dumadaloy, ito ay nananatiling may ritmo, kumikilos sa tikas ng dalawang puso na sumasabay sa tibok. Ang sandaling ito ay nagtatakda ng simula ng isang bagong kabanata sa kwento ng pag-ibig ninyo, isang kabanata na isusulat sa mga matingkad na kulay ng pagmamahal, ng malalim na pagkaunawa, at ng pinakatunay na pagmamahal. Sa bawat yugto ng paglalakbay na ito, mahalaga na tandaan na karapat-dapat ka sa pagmamahal at pag-aalaga. Kung tatanggapin mo ang damdaming ito, maipapangako ko na may tiwala, ang pag-ibig ay isang kahangahangang damdamin, masigla at nagbibigay lakas, at may karapatan akong magmahal at mahalin ng buong puso. Inaanyayahan kita na ibahagi ang iyong mga saloobin at karanasan dito sa ating mga kababayan. Ang iyong partisipasyon ay isang mahalagang bahagi sa komunidad na binubuo natin ng magkakasama. Gumawa ng higit pa sa pag-like, mag-subscribe upang patuloy na makatanggap ng nilalaman na magbibigay inspirasyon at magpapataas ng iyong kalooban. Masayang hinihintay namin ang pagkakataon na makipag-ugnayan sa iyo muli sa lalong madaling panahon. Magkasama, tayo ay magtutulak ng ating mga diwa at magbubunga ng alon ng positibismo na hindi lamang sa atin, kundi pati na rin sa lahat ng nasa paligid natin. Maging handa at maging alerto sa susunod na mensahe na pangako ay magdadagdag pa ng karagdagang kaalaman sa iyong paglalakbay. Naway maging bawat update ay maging isang gabay na magbibigay liwanag sa iyong landas na puno ng katahimikan, pagmamahal, at pananampalataya na nagmumula sa Diyos at sa kalawakan. Amen. Sa pagbukas sa mga aral at mensaheng ito, natutuklasan mo ang isang mundo na puno ng mga posibilidad, natututo hindi lamang na tanggapin ang pag-ibig, kundi pati na rin na ibahagi ito ng may kagandahang loob. Bawat salitang nagbibigay ng inspirasyon, bawat kilos ng habag, at bawat aksyon ng pag-unawa, ay mga gintong alahas na nagpapaganda sa kahangahangang mosaiko ng iyong buhay pag-ibig. Kaya't magpatuloy ka ng may pag-asa na bawat bagong araw ay isang blangkong pahina, handa ng punan ng mga matingkad na kulay ng mga karanasan at tunay na pag-ibig.
Ang aming channel ay naririto upang samahan ka sa iyong paglalakbay, nag-aalok ng inspirasyon at suporta habang ikaw ay naglalayag sa malawak na lugar ng puso ng tao. Patuloy naming ibibigay ang nilalaman na hindi lamang nagtuturo, kundi nagbibigay rin ng pagbabago, nagpapalakas sa iyong diwa, at nagpapayaman sa iyong buhay emosyonal.